Bakit pag sa mga kaibigan mo, ang saya-saya mo, pero pag kami ni no anak mo yung kasama mo, parang ano, parang bored na bored ka.
Ano yan, ano? Hmm. Ganda niya. Mas malinaw siya sa'yo kaysa dyan sa picture mo.
Parang kaming dalawa lang nung anak mo yung nag-uusap, tapos ikaw tinitingnan mo lang kami. Pero nung kasama mo yung mga kaibigan mo, sobrang saya mo, ang dami mong nakikwento.
Sir, gusto mo sagutin yun?
Ah, hindi na po siguro.
Hindi na. Ako sasagot. Maybe he's not ready yet to have a family.
Nung isang araw nga po magkasama kami, bigla po siya naiiyak. Sabi niya, "Ah, Mami, namimiss ko si Dada."
Pero darating ang time, ready na siguro siya. For now. Diba? Buti na rin, hindi kayo nakasal.
Yun po yung lagi niya sinasabi. Buti na lang di ko sinayang yung panahon ko sa'yo. Buti na lang di tayo nakasal. Sa akin niya pa po sinasabi yun.
Kasi kung alam mo kasal kayo, bigla siya tumalikod. For whatever reason, nakatali ka hanggang di ka na anak.
Ayun nga po.
Diyan agad pumapasok yung divorce. Again, I'm in favor, pero meron akong reason. Isa sa mga reason to, sa experience ko sa programa for the past 20 years, nakikita ko, dati sobrang against ako sa divorce. And then through the years na